Ayan. So, dito naman po kami sa ano 'to, Zagu. Ayan, ayan, ayan. Ay, hindi, hindi kita masyado. Ayun, no? Model ng Zagu. <laughs> Ayan. Dito po muna kami sa palamigan, sa malamig na malamig. Ayan. Magmi-milk tea naman kami dahil sobrang init kanina, grabe. Sabi nga, paminsan-minsan i-treat ang sarili. Ayan,
Enjoy life.
ayun. Ay!
Hindi niyo talaga siya.
<laughs> Naguna ko ba naka-live? Ay, na, nag, nagre-reel ako, be. Tama kita. <laughs> Ah, di ba? <laughs> Ayun, post natin to. Ayun. Ayun na. Nagba-vlog lang ang lola nyo kasi ito na lang nagpapasaya ng buhay natin. Eh. Ayun, oh. <laughs> Di ba?
<laughs> Sabi, sabi, ito na yung binenta eh.
<laughs> Bili-bili na po kayo ng uh, uh,
Bili na po nito, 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 tsaka ito. Ah, Zora, ito, ah, Rora Zor.
ayan. Ayan. Thank you. God bless everyone. Ang saya-saya talaga namin.
YouTube channel mo.
Ayan, dito kayo. Bye-bye. Ingat po kayo lahat.
Oh, YouTube channel mo.